Sa paglipas ng two thousand twenty-five N B A trade deadline, maraming koponan ang nagpalakas ng kanilang mga lineup. Marami ang nagdagdag ng dekalidad na manlalaro upang palakasin pa ang kanilang tsansa sa kampyonato. Ngunit sa kabila ng lahat ng galaw na naganap, isang katotohanan ang hindi maikakaila. Walang team ang nakinabang ng kasing laki ng sa Los Angeles Lakers. Habang ang iba ay nagdagdag ng mahuhusay na talento, tanging ang Lakers lang ang nakakuha ng isa sa pinakamahusay na manlalaro sa mundo. Sa loob lamang ng mahigit isang buwan, muling binuo ng Lakers ang kanilang kinabukasan sa pamamagitan ng pagkuha ng isang superstar, isang rising star, at isang elite three and D wing. Nagsimula ito nang makuha nila si Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets kapalit nina D'Angelo Russell, Maxwell Lewis at tatlong second round draft picks. Sinundan ito ng isang blockbuster trade kung saan isinakripisyo ng Lakers si Anthony Davis, Max Christie at isang first round pick upang makuha si Luka Dončić. Dahil sa pagkawala ni Davis, kinailangan ng Lakers na maghanap ng bagong sentro. Kaya naman nagulat ang buong liga nang makuha nila si Mark Williams mula sa Charlotte Hornets kapalit nina Dalton Knecht, Cam Reddish, isang twenty thirty pick swap at isang twenty thirty-one first round pick. Bukod pa rito, nadagdag din sa kanilang roster sina Maxi Kleber, Markieff Morris at Shake Milton. Ang pinakamalaking tagumpay ng Lakers ngayong season ay ang pagkuha kay Dončić. Sa edad na twenty-five, siya ay limang beses nang napabilang sa All N B A First Team at may scoring title. Ngayon, siya na ang bagong mukha ng Lakers franchise. Samantala, si Williams ay isa sa pinakamabilis na sumisikat na young big men sa liga. Simula December thirty, nag-a-average siya ng eighteen point four points, eleven point five rebounds, three point nine offensive boards, two point seven assists, one point four blocks at zero point eight steals kada laro. Sa kanyang laki at husay, isa siyang perpektong kapalit para kay Davis. Si Finney-Smith naman ay isa sa pinakamahusay na three and D player sa N B A. Nakapaglaro na rin siya kasama ni Dončić sa Dallas kaya't makakatulong siya sa mabilisang pag-angkop ng bagong superstar ng Lakers. Sa ngayon, kapag nasa court siya, outscore ng Lakers ang kanilang kalaban ng fourteen point four points kada one hundred possessions. Sa loob lamang ng mahigit isang buwan, muling binuo ng Lakers ang kanilang future. Maraming team ang gumawa ng matitinding hakbang sa trade deadline, ngunit walang ibang nakagawa ng kasing lawak at kasing lalim ng ginawa ng Lakers. Samantala, matapos kunin ng Lakers si Mark Williams, lumabas ang balita na si Luka Dončić pala ang isa sa mga dahilan ng desisyong ito. Ayon sa mga ulat, nang tanungin si Rob Pelinka tungkol sa pagpili kay Williams, sinabi niyang inayon nila ito sa estilo ng paglalaro ni Luka. Alam ng Lakers na mas epektibo si Dončić kapag may kasamang versatile na center tulad nina Dereck Lively at Daniel Gafford. Dahil dito, hiniling umano ni Luka na makakuha ang koponan ng isang legit na big man upang mas mapalakas ang kanilang depensa at rebounding. Sa kabilang banda, inaasahang makakalaro na si Dončić laban sa Indiana Pacers kung saan makakasama niya ang bagong big man ng Lakers na si Mark Williams. Maraming fans ng Lakers ang sabik makita ang kumpletong roster ng kanilang koponan sa aksyon, lalo na kung paano magtatagpo ang estilo ng laro nina Dončić at Williams. Ang kanilang pagsasama ay maaaring magdala ng bagong dinamika sa laro ng Lakers habang papalapit ang playoffs.